Sa Mexico, inilagay sa alerto ang kahabaan ng Acapulco Beach sa Mexico dahil sa beach swell. Nitong Lunes, nagdulot ng pagbaha sa mga lansangan ang paghampas ng matataas na alon sa dalampasigan na umaabot sa limang metro hanggang sampung metro ang taas. Ayon sa ulat ng Civil Protection Authority, umaabot na sa dalawang daan dalawampung tao ang inilikas sa mas ligtas na lugar. Ayon naman sa Ministry of Meteorology, posibleng tumagal ang beach swell hanggang sa susunod na apat na araw na inaasahan namang lilipat sa Gulf of California, Sinaloa at sa Baja California Peninsula. Patuloy ang paalaala ng mga otoridad sa publiko na iwasan ang paglangoy lalo na sa mga beach na may red flag dahil sa malalakas na alon at undercurrents. Sa Amerika, kanya-kanyang paraan ang mga residente ng Manhattan sa Kansas State para lang makalabas sa kanilang tahanan sa gitna ng mataas na tubig baha dulot ng pagtama ng malakas na bagyo nitong weekend. Ilang video clips sa social media ang nagpapakita na ilan sa mga residente ay sakay ng rubber boats at canoe. May ilan naman na nagkakatuwaan pa habang kinukunan ng video ang ilang residente na lumusong na sa baha. Ang ilan naman ay pilit pa ring sumakay sa kani-kanilang kotse na nagawa namang makatawid sa mataas na tubig kahit abot na nito ang bintana ng kanilang mga sasakyan. At sa Nepal, natagpuan ng mga pulis ang ilang bank coffer o box na naglalaman ng twenty-five million Nepalese rupee o ten million pesos sa gitna ng gumuhong bangko sa kasagsagan ng lindol sa bansa. Ang mga coffer ay pag-aari ng Bank of Kathmandu sa Balaho District. Matapos bilangin ng mga otoridad ay isinilid sa metallic containers ang pera at saka sinelyuhan. Libo-libong Nepali ang nawala ng tirahan sa lindol at ang pamahalaan ay patuloy na nananawagan ng tulong mula sa international community. Nagsimula ng mamahagi ng tig seven thousand rupees o three thousand pesos sa bawat pamilya ang Nepali government sa mga remote village na ayon sa mga residente ay hindi sapat sa kanilang pangangailangan. Marge Navarro, U N T V News Worldwide.